Kapag spring o tagsibol dito sa Beijing ay napakasarap mamasyal at maglibot. At dahil wala tayong spring sa Pilipinas, ay gusto ko kayong ilibot at imaneho upang makilatis ninyo ang kapaligiran. Ito po si Rio Sablan at tara na! Angkas na at ililibot at imamaneho ko kayo sa Tagsibol ng Beijing. Nandito po tayo ngayon sa isang parke dito po sa kanlurang bahagi ng Beijing na kung tawagin ay Langyuan. At isang tipikal na tagpo sa mga parke dito po sa China ay yung mga taong nagmamasyal at nag-ehersisyo at yan, meron ding mga tumutugtog katulad nila. So ang bahaging ito ay tinatawag na Chang'an Street. Yan, yung Chang'an Street po ay ang pinakamalawak na lansangan dito po sa Beijing. Ito'y tumatagos mula silangan hanggang kanluran o vice versa. Kung ikukumpara natin sa Pilipinas, ang Chang'an Street ay ang siyang ating EDSA. At kung makikita rin po ninyo ay may mga bike lanes, ano? May nakalagay na ito pong dinadaanan natin ngayon, itong sa may bandang sentro natin ay ang bike lanes. Pasok tayo sa isa pang parke na malapit dito sa lugar, ang tinatawag na Laoshan. Ngayon ay paakyat tayo sa isang sikat na tulay dito sa Beijing na tinatawag niya New Shougang Bridge o Bagong Tulay ng Shougang. Ito ay sikat na destinasyon ng mga litratista, mahihilig mag-relax at gustong mag-e-bike na kagaya po natin. Sa taas ng tulay na ito ay makikita yung magagandang lugar. Ito yung pinakamahabang tulay dito sa Beijing at may habang 639 meters at may taas na 1,354 meters. Tingnan ninyo yung itaas.
Sana'y nagustuhan po ninyo ang ating maikling pamamasyal ngayong araw at sana nagkaroon kayo ng ideya kung ano yung mga makikita rito sa Beijing tuwing Tagsibol. Pero bago ako tuloy magpaalam, kung meron kayong gustong bisitahing lugar o kung ano man, eh message nyo lang ako at sa susunod eh susubukan po nating puntahan yan. Muli, ito po si Rio Sablan ng Serbisyo Filipino. Hanggang sa muli!